Ayan po, kumukulo na po siya. Oh, ayan. <clears throat> Kulong-kulo na po siya. Kumukulo na. Ayan po siya. Oh. Ayan na. Oh, ilagay po yung talbos sa sampalok. Ayan po. Ayan, yan po ang papaasim niya. Yan, talbos po sa sampalok. Yan po ang papasarap sa kanya ngayon. Oh, sarap. Sarap ng palaka. Palakang bukid. Ah, hindi palakang sa bahay. Yung palaka sa bahay, nakatuwad. Ito ay palaka sa bukid na nakatihaya. Palakang nakatihaya. Hirap tanggalin ng aking ano. Buksan mo nga, mahal. At malagyan ng magic sarap. Mm-hmm. Linagyan ng magic sarap. Uy, walang tumulo. Tipid. Tipid sa bukas. Bubuksan ko sana, wala naman akong ngipin. Hmm. Oh. Sarap yan. Hmm. Sarap kumain ng palaka. May maitlog pa. Okay. Ito na lahat.
Oh.
Hmm. Sarap ng magic sarap. Yan nagpasarap yung magic. Kaya ka magic eh. <clears throat> Papasarap yan magic. Mm-hmm. Ano kaya lasa? Titignan ko mga guys kung ano lasa. Okay. Wow, lasang palaka.
Hindi ba lasang manok?
Ay, nako, lasang palaka talaga.
Bakala ka.
Bakalaka.
Ano ba talaga?
Sarapin, siguro eh. Pwede kumain na. Pwede na.
Okay. For today's video.
Okay, bye-bye for that video. Salamat po.